Piolo Pascual kumpirmado nang namanhikan sa pamilya ni Shaina Magdayao. Masayang-masaya nga ngayon ang pamilya ni Shaina Magdayao at maging ang pamilya ni Piolo Pascual dahil sa wakas ay sa simbahan na rin mauuwi ang noon pa sanang pag-iisang dibdib nila Shaina Magdayao at Piolo Pascual. Matapos isapubliko ng mga ito ang kanilang lihim na relasyon ay wakas daw ay malaya na rin sila na mapagsisigawan sa publiko ang kanilang itinagong relasyon na noon pa. Naganap raw ang pamamanhikan ng pamilya ni Piolo sa isang malaking restaurant at dinaluhan ng kani-kanilang pamilya at kaanak. Dito raw ay napag-usapan na ang mga detalye ng kanilang magiging kasal, kung saan at kailan ito magaganap. Kaya naman maraming mga tagahanga nila ang excited para sa nalalapit nilang pagpapakasal. Umani naman ito ng maraming pagbati mula sa kanilang malalapit na kaibigan sa showbiz. Sana raw ay happily ever after na ang non-couple na ito.